Hello mga kamegs, nandito nga pala kami ngayon sa bukid ulit. Ayan o. Yung aking partner kasi nagbabalat ng nyog. Sumama ako kasi manguha ako ng ganito yan. Masarap to, kinakain namin to. Marami pa doon kasi nagbibiak namin yung ano, yung binibiak na yung iba para isasalang. Ayan o. Ayan, ganyan. Yung may ganito na. Yung may ganyan na siya. Yan, may tumutubo. Tapos, ito. Ayan. Ito masarap to. Marami na akong nakain. Parang ito na rin yung merienda ko. Sarap. Alam ko ibang mga Bisaya alam dito eh. Buwa sa Tagalog, butbut. Tinuhog ko. Dadalhin ko sa bahay. Hmm. Ito doon. Ito yung trabaho namin dito. Para magkapera. Alam mo naman, mahal ang bigas ngayon. Simula nung tumaas, hindi na bumaba. Kaya, kahit ano na lang pinapasok. Kaya tayo. Ayan, marami pa yung, marami pang babalatan ng nyog yan, hanggang doon pa yun. Kaya, pag, yung magaganda lang din naman yung kinukuha ko, yung maliliit pa, hindi yung masyadong malaki. Sarap. Marami na kaya yun ang kain ko. Nakakabusog din pala ito. Ito yung paligid. Malamig lang dito kasi nasa ilalim ng mapuno. Ah. Mayroong mangga, wala pang bunga.
Marami nakain nito ba? Mga Bisaya kar- karamihan. Matamis. Ito lang kayo yung sinama ko dito. Ayaw niya kasi magdala. Tapos sumama na lang ako. Mm, Sinuhog ko. Dadagdagan ko pa rin ito kasi dadalhin ko sa amin mamaya. Sumama na naman ako ulit kasi kararating ko lang galing Manila. Naiwanan ko siya. Tapos pag uwi ko dito. Ayun. Bukid na naman ulit kami. Para kasi nanghihina ako doon sa Manila. Yung ano ng hangin. Parang di ko tulad talaga dito, presko yung hangin. Thank you guys. Thank you. Ang kakamigs, thank you sa pagpanood.